Si Vivian Kamingawan.
Kamingawan.
Okay, fifty-two years old po siya at isa po siyang housewife. Kasama niya po ang kanyang anak na si Princess na twenty-six years old na po.
Mhm.
Nirereklamo po ang asawa na nagpakasal sa iba kahit na kasal pa rin sila. Meron po tayong mga pictures, mga kapatid. Panoorin niyo po.
Ay.
Daan.
So sa mga netizens na nakikinig lang, ay sa mga nakikinig lang sa radyo ngayon, no, ang pinapanood po namin dito sa studio ngayon ay parang isang same day edit ng kasal ni Sir Gary Kamingawan at hindi si Vivian Kamingawan. So supposedly ito po yung isang event photos ng pangalawang kasal.
Opo.
Tama ba?
Yes po, attorney.
Mhm.
Okay. So nakita po natin na very sweet sila sa mga litrato, yakapan, ah, parang yung init ba ng bagong kasal andun, no?
Honeymoon stage.
Pero legal ba?
Yes.
Alamin natin.
Yun.
Mhm.
<laughs>
Opo. Yun ang isang malaking tanong, attorney.
Okay.
Ma'am Vivian?
Hello po?
Ma'am, ano ba yung storya nito? Paano niyo po nalaman na nagpakasal na po sa iba?
Nag-post po kami, nilagay po namin na missing. Ah, meron pong isang netizen na nag, ano, na sumagot na sinabing kakila, ano, parang kakila, pamilyar yung ano, yung mukha niya. Kinabukasan nun, meron na naman tumawag sa amin na babae, sabi, kilala niya nga daw kung sino yung Gary Kamingawan. Kung gusto daw makausap, ah, bigay, ah, bigay daw yung number niya at tatawagan daw. Kaya tinawagan po namin.
Ma'am, gaano katagal na ba kayo kasal nitong si Gary Kamingawan?
twenty-nine. thirty years.
At ano pong trabaho ni ah, Sir Gary?
Ah, ngayon po ata wala ata siyang trabaho. Pero dati po siyang O F W.
<clears throat>
Mm, kasi po ma'am, ah, gusto kong malaman kung paano niya naitago yung relasyon niya sa iba. Dahil sabi niyo nga po, ngayon niyo lang nalaman na meron pala.
Opo.
So, dun po sa pagsasama niyo ng thirteen years, wala po kayong kinakitaan ng senyales na meron siyang relasyon sa iba?
Opo. Ah, nung minsan kasi nagpadala siya ng ano, remittance, kinuha namin mag-ina. Tapos nung, nung kukunin ko, sabi ng teller, saan po galing ma'am? Galing ng Qatar po. Ang sagot sa akin ng teller, hindi po ma'am, galing po ng Bukidnon. Tapos nung tinanong ko siya, bakit yung pera galing daw ng Bukidnon? Ang sagot niya lang sa akin, pinadala niya lang daw yung pera sa kasamahan niya.
Kailan po nangyari yan, ma'am?
Anong?
twenty thirteen,
Ilang taon po ba na O F W si Sir Gary?
since two thousand eight.
Gaano kadalas siya umuuwi sa inyo?
Dalawang beses lang.
Ah, nung ano po, nung dalawang taon pa lang po siya dun sa Qatar, dalawang beses siyang umuwi nung taon na yon. Tapos hindi na po nasundan.
Sis, wala talaga po kayong kahit na anong napansin Yun lang.
Wala, wala naman. Pag tinatanong, sabi ko sa kanya, wala, wala naman daw, wala naman daw. Hindi naman daw siya pumunta ng abroad para, para mambabae. Yun lang ang lagi niyang sinasabi.
Hmm, so lagi kayong magkausap ni Sir Gary?
Laging magkausap noong bago pa lang siya mag-abroad, ang text niya noon, la, ano, siguro mga lima sa isang araw. Tapos tumatawag pa yan. After ata ng two years, dumalang na ang ano niya, ang tawag tsaka text niya.
Nasa laot daw siya.
Tapos hanggang sa dumating na minsan, one year ata na wala siyang ano, tawag. Pero nagpapadala siya. May buwan na wala, merong meron. Kasi mahina daw ang signal.
Aha. Pero ma'am, kung isang taon yung di nakakausap ang inyong asawa, hindi po ba kayo nag-aalala or...
Nag-aalala nun, papalit-palit kasi siya ng ano eh, ng number.
Halos taon-taon na.
Talagang hindi na po siya kumontak sa amin simula ng pandemic.
Ah, kaya napilitan na po kayong mag-post ng missing.
Oo, kasi nag-alala din naman po kami.
Ah,
Yung babae po mismo ang ano, ang nagsabi na kilala niya, kung gusto mong makausap si Gary Kamingawan, tawagan mo ako, ibibigay ko daw yung mm, number. Tinawagan ko po, tapos nagpakilala, nakausap po namin yung tatay nila, yung asawa ko po.
so yun pong pinakasalan niya ang kumontak sa inyo?
Oo, si
Opo.
Si Early Soledad, yung pangalawang asawa.
Yes, ma'am.
Ah, siya mismo.
Opo.
Wow. At nasa Bukidnon po sila, tama?
Op, opo.
At kayo po, ma'am, ay nakatira saan?
Cavite po.
Gusto ko malaman anong nangyari dun sa pag-uusap ninyo ni Early Soledad nung pangalawang asawa.
Ayos naman kasi usapan pauuwin po. Kaysa may sakit. Binook pa po ng ano ng anak ko para makauwi at aalagaan po nila. Eh kaso hindi po hindi po kami nagkasundo na eh.
Dami regalo.
Marami na pong ano, pumunta pa po kami ng bukid nun eh.
At ang edad niya ngayon ay fifty-three years old.
Mm-hmm.
Opo, magpi-fifty-three po sa ano, thirty-eight.
Eh yung asawa niya pong bago, thirty-eight. At ah, pinapaalaga na po sa inyo si Sir Gary?
Hindi.
Hindi, hindi po. Balak po namin talagang kunin. Kasi nga po, nalaman namin na may sakit.
Ah. At gusto siyang ibigay nung pangalawang asawa. Hindi ba niya alam na may asawang una? Hindi po ba niya alam?
Ang sabi niya po kasi, lo po, ma'am, ang sabi niya po kasi sa amin, wala daw po siyang alam. Ang sabi niya po nung una, dito daw po sila sa Manila nagkakilala na. Tapos eventually, lumabas din po sa kanya na sa Qatar pa lang magkakilala na po sila. Nag, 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 circle circles na lang po. Ang sinasabi niya po sa amin is, uh, ka, bakit? Kami nga ba ang pinakasalan ko? Mendiola ang pinakasalan ko, hindi mo ko matatawag na kabit. So, syempre, sino magagalit, no? Sinong hindi ma, uh, ano nun, maiinis sa sinabi ng gano'n?
Oh.
Syempre, Isang tao lang pinakasalan mo eh. Hindi naman dalawang tao yung pinakasalan mo. Sabi ko, teacher ka pa.
Oo.
Sabi, ang pagkakalam namin, teacher pa siya. So, kung teacher ka, <laughs> dapat, syempre, alam mo na yung ganun sitwasyon pa lang. Tapos yun, nag, nag-ano po siya, nag, uh, nag-hysterical po siya na, tapos nagte-text po siya sa amin actually, na, nag, nagbabanta po siya sa text recently.
Hmm.
Kinaladkad daw po namin yung pangalan niya. Eh, kakasuhan niya na din daw yung tatay ko kasi wala daw po siyang alam, wala daw po siyang, hindi niya daw po alam na kasal daw po ang tatay ko.
Aha, okey.
Sabi ko, paano mangyayari na hindi ka kasal sa tatay, na hindi mo alam na kasal ang tatay ko?
Hmm.
Sa Qatar pa lang.
Sige.
Nanay ko tinatawagan, nagpapadala ng package, nagpapadala ng pera.
Meron ba kayong ebidensya, Princess, na nagsasama itong si Gary at saka si Early sa Qatar?
Opo, may pinasa po ako na video ay sa Qatar.
Sa Qatar pa lang?
Hindi po kasi, wala po kasi kami nung, ano eh, verbal niya pong inamin sa amin na sa Qatar pala.
Na nagsasama sila doon?
Opo, magkakilala na sila sa Qatar pa lang.
Ah, so posible na doon nagsimula.
Opo.
Okey.
Opo, kasi yung babae na po ang nagsabi na dati siya nag-O F W sa Middle East.
Alright, sige. At ang importante dito, ma-establish natin, no, Attorney Garrett, kung talagang may knowledge ba itong si Early Soledad.
Ah, oo. Tama. Tama. Kasi ah, ngayon pa lang, just to be fair naman, no, ah, sasabihin natin na ang good faith is actually a defense in bigamy ah, dahil siya ay classified na mala in se or is, it's an act that is inherently wrong kapag wala kang criminal intent to commit it.
Hmm. Hmm.
Eh, makakawala ka sa bigamy. But that's for the girl. Sir Gary, paano mo kilala ang isang Vivian Kamingawan?
Asawa ko po siya.
Paano mo po kilala ang isang Early Soledad?
Eh, siya po yung napangasawa ko na pangalawa po.
Ang ibig sabihin niyo po, meron po kayong dalawang kasal, sir.
Opo, pero magkaiba po pangalan.
Kayo po si Gary Kamingawan, sir?
Opo.
Sino po si Gary Mendiola?
Ako rin po. Opo.
Kahit magkaiba po yung pangalan, inaamin niyo po na iisa po ang taong tumayo sa kasal na to, sir.
Siya po, ako po yun. Ah.
Parehas. At alam niyo pong krimen to sa ilalim po ng ating batas, ito po ay bigamya.
Opo, sinasabi ko sa kanila ang sitwasyon ko ngayon. Kasi po, sa ngayon po, ako po'y ah, nakadialysis po ako at saka na-COVID po ako ngayon. Wala naman po pumipigil sa akin na umuwi eh. Pwede naman po ako umuwi anytime eh. Sila lang naman po ang nagpipilit sa akin na ura-urada na umuwi ako. Pa- paano po ako makaka-uwi ng ganitong sitwasyon ko? Hindi po ako makabiyahe. Gawa po na konting lakad ko lang po, nanghihina na ako kasi nga sira na po ang liver ko.
Mhm.
Kung nasa stage five na po ang ano ko, ang sira ng liver ko, kaya po dinialysis na ako.
Ano po ang depensa niyo dun sa krimen na ginawa ninyo sa bigamya?
Okay naman, nagtataka nga po ako eh. Kasi po, ang tataka po ako eh, paano naman sila nakapagtapos ng pag-aaral kung pinabayaan ko naman po sila? Wala naman po trabaho asawa ko rin. Hindi naman po.
Okay sir, pero dun sa bigamya, ibalik natin kasi hindi to issue ng suporta, issue to ng bigamya sir eh. Alam niyo naman na pinagbabawal sa batas yun, di ba?
Opo, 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 alam ko po yun, alam ko po yun. Kaya nga po gusto ko pong mangyari, mag-usap-usap lang po muna kami. Sinasabi ko lang naman sa'yo, wala namang problema naman, anytime naman pwede naman ako po eh. Ang sinasabi ko lang sa'yo, nasa stage five na yung sakit ko sa kriya ko. Hindi na ako pwede bumiyahe ng, ng matagalan. Ngayon, nag, nagre-recovery pa ako. Ngayon, kung iniisip ko kung paano ko gumagastos, tinutulungan na nga lang nila ako dito eh. Kung tutusin nga, pwede na nila ako i-demanda rito eh. Naawa na lang sila sa akin dito. Ako nalalagay sa alanganin. So, ginag- kasalanan ko lahat dito. Walang kasalanan ng babae dito. Wala, wala ka rin kasalanan dito. Kasalanan ko to. Period. Yun lang. Sinasabi ko lang sa iyo, ang kalagayan ko ngayon, hindi ako makabiyahe. Masamang masama ang kalagayan ko.
Papa, alam mo, nung graduate kami ng college, ako nung graduate ako ng college, yan chat kita, sabi ko, pa, wala kaming pambayad.
Cinco.
Sabi ko, mag di ako makaka-second stage.
Huwag namang, huwag namang ganyan naman.
Anong ginawa mo? Nagpakasal ka pala sa babae mo.
Huwag naman ganyan.
Tapos, pagkatapos ng taon-taon, graduate si Casey, sino nagbayad ng school?
Oo, nakita ka na. Huwag na, huwag na nating... Oh,
Buti na lang na may trabaho ako, ako nagbayad.
wala na ako. Two years na ako walang trabaho.
Si Kuya, si Nicole, nag-graduate ng college.
Dalawang taon na ako.
Sino nagbayad? Nagtulong-tulong si Kuya, binayaran sa school. O bakit pa?
Di ba ako rin naman lahat naman?
Ang sasabihin mo sa amin?
Di ba nagkautang-utang pa nga ako?
Paano kami hindi graduate, ha? Ang problema dito pa, hindi yung pag-ano mo eh, hindi yung pag, pag, pagsusustento mo.
O sige, kung, o sige, sige na, sige na. Wag, wag na natin. O sige, kung yan ang, o, o sige, kung, kung, kung sige, kung, o, tama na, tama na, tama na.
Ang problema dito, bakit mo kami niloko? In the first place, ha?
Kung yan ang verse, kung yan ang verse nyo, sige.
Pinagtaguan mo kami pa eh. Alam mo ba, nagpalit ka ng pangalan, nagpalit ka ng mga lahat ng mga to.
Sige, sige, kung yan ang verse nyo, o sige, sige. Eh, tama na, wag na natin pahabain pa. Ayaw kong makipag-argumento.
Hindi ka namin alam kung na. Siyempre, mga anak kami, tatay, mga puta nga na nawawala, pinahanap ng mga, ng mga amo, tatay pa kaya namin.
Hindi, hindi ko alam
Ilang taon kami, nag ilang taon kami dito. Naghihirap kami pa. Nasaan ka na sa babae mo? Ha? Ang sarap ng buhay mo pa. Alam mo ba, nakikita, akala mo hindi ka namin na matutunton. Hindi ka namin mahahanap. Akala mo hindi kahit magsa, hindi pa sabihin ng babae mo yung tunay niyang pangalan, hindi namin malalaman. Anong tingin mo sa amin pa? Hinahanap namin ang tunay na pangalan ng babae. Lahat ng wedding pictures niyo, lahat ng mga ano niyo. Masakit sa part namin pa. Ano sasabihin mo sa akin ngayon? Ha? Yung kasal niya ni Mama West, tapos pagdating sa kanya, bongga. Ano yun? Ang kapal din ng mukha ng babae mo. Para sabihin sa amin na pababayaran niya lahat ng mga ginastos niya sa'yo. Bakit kami pa? Ang sinasahod mo kalaki-laki. Ano ba pinapadala mo sa amin pa?
Ha? Tapos ngayon yan ang sasabihin mo sa amin, sustento, hindi ka nagpabaya. Ba nagpabaya ka? Alam mo ba yung mga billion tuition namin sa school? Lagi kami promissory. Alam mo kung bakit hindi ka nagpapadala, umuwi ka. Ha? Tapos ngayon sasabihin mo sa amin, ganyan, hindi ka nagpapabayang mama. Nakagraduate kami. Ako nakagraduate ako kasi binayaran ni Bedia yung, yung tuition ko. Para sabihin ko sa'yo.
Alam mo, hindi totoo yan.
Mio, tatanungin kita, ano bang dahilan bakit ka nagpalit ng apelyido? Parang tinatalikuran mo talaga kami. Ano ba talagang pinakarason?
Tama na yung, tama na yung, ang pinakarason niya nagpanggap ako minata, tapos.
Mababaw na dahilan yun.
Oh, ano pa bang gusto mo?
Tingnan mo yung sagot mo, mali ka pa rin eh.
Wala namang ibang dahilan. Ano pa bang gusto mo? Wala.
Vivian, Princess, ganito na lang, no? Ah, Gary, sige. Ah, bilang ikaw, parehas tayo eh. Ayaw natin pinapahaba yung mga bagay-bagay. Kung may kailangan tayo sabihin, sabihin na lang natin.
Pinapahaba pa eh.
Sige. So, pinalitan mo yung pangalan mo para makakuha ka ng CENOMAR para makapag-comply sa mga kailangan para ikasal kay Early Soledad. Tama?
Hmm.
Yun na yun. Oh.
Hmm.
Ah, Vivian, ganito ang tanong ko na lang. Nasa puso mo pa ba patawarin si ah, Gary?
Palagay niyo, palagay mo ba yan? Yung ginawa mo ganyan? Kakas-, kakasuhan din ako dito, makakauwi ba ako dyan? Kung naman.
Ito na lang. Ah, Vivian, gusto mo pa bang umuwi si Gary? Kasi pwede namang doon ko na lang kasuhan, edi papauwiin.
Papauwiin po, para alagaan niyo.
Ah, gusto mong alagaan rin si Gary.
Alagaan, siyempre, tatay ng mga anak ko yan eh.
Eh, kakasuhan din nila ako dito. Itutuloy lang kaso rito.
Bakit ka kakas?
Pero ayaw magpaalaga ni Gary.
Ibig sabihin,
Yun nga eh.
Gary, gusto mo bang maalagaan ka ni Vivian?
parang ayaw na talaga niyang umuwi eh.
Kasi may paraan naman tayong hindi ka makasuhan dyan.
Ang, ang, ang sinasabi, ang sinasabi ko lang naman din naman, mag-set sila kung saan nila ako pwedeng dalhin.
Padaling ka dito.
Hindi po pwede yung sasabihin nila na aalagaan lang ako, ganun lang yun. Hindi po pwede yung sabihin ko na, oh, kailangan ko ng ganitong regular na dialysis ko, kailangan ko regular ganitong check-up ko. Hindi pwede sabihin lang, wala akong pera, kailangan. Ano yun? Anong gagawin ko ngayon dyan? Pinahirapan ko lang yung sarili ko. Imbis na nakaka-recover ako kahit papano, meron ako nakukuha kahit papano, tulong dito kahit papano. Eh dyan, anong mangyayari sa amin ngayon?
Kaya kang pagamot ng anak mo.
Pare-pareho.
Anong kinakatakot mo?
sixteen works na nga nagkatrabaho nga rito din yung aking asawa rin dito. Hmm.
Kasama mo ba dyan si Early Soledad?
Hindi naman kami magkasama sa isang kwarto na magkaiwalay naman kami. Hindi naman kasi pinag-iwalay na rin kami.
Oo.
Gawa na siyempre, alam niyo na. Siyempre, sa, kung baga sa, ano na rin sa kamag-anak din ba, para wala na rin masyadong...
Oh, pero kasama mo dyan kung nasan ka ngayon si Early Soledad.
Ay, hindi. Naka, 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 naka-isolate kasi kami pareho eh.
Mal- malapit kayo sa isa't isa. Naka-isolate lang. Okay.
Oo. Kumbaga, siya, naka-isolate din siya eh.
Sige. Kung papapiliin ka, sino mas gusto mong kasama? Mag-alaga sa'yo, si Early or sila Vivian?
Ako, ang gusto ko mag-alaga sa akin, para sa sarili ko, nandito ko. Dito muna ako. Para, at kung ako'y makarecover na maayos-ayos, uuwi talaga ako.
Huwag naman nila akong pwersa na hindi ko kayang umuwi ng ganitong sitwasyon ko.
Mhm.
Pahihirapan lang din naman nila din ako eh. Hindi ko naman sinabi hindi nila ako alagaan eh. Kumbaga mag-unawaan na lang muna kami.
Hmm.
Unawain na nila muna ako. Hindi ko naman sinasabi na tinatakwil ko sila. Hindi ko, wala namang ganun eh.
Hmm.
Iba.
Unawain lang. Kalusugan ko lang pinag-uusapan dito.
Okay lang. Sige, ganito na lang, Gary. Kasi sa krimen ng bigamya, hindi lang naman lalaki yung may kasalanan. Pati rin naman yung babae.
Mm. Mm.
So, kung gusto mo, para magkasama talaga kayo, sabay naman kayong kakasuhan ni Vivian. Di ba? Ganun naman kadali yun. Total, ayaw mong pinapahaba.
Mm.
Ganun lang naman eh. Simple lang. Pantay pa rin naman kayo. Kung ano meron ka, meron rin siya. Parang kasal lang yan.
Mm.
Di ba?
Ah, sige po, kung ano ang ano ng asawa ko, di.
Pinaalam mo ba kay Early na kasal ka? Bago ka ikasal kay... Ah, bago kayo ikasal?
Ay, hindi, hindi, hindi. Hindi.
Hindi. Anong pakilala mo sa kanya?
Hindi. Na ano, na na ano ko, na wala, na wala akong asawa.
Nung panahon ng kasal, wala kang asawa, binata ka.
Mm. Mm.
Saan kayo nagkita?
Ah, nagkita na kami sa Dubai na.
Sa Dubai. Ah, nung nagkita kayo sa Dubai, may mga panahon ba na nag-uusap pa rin kayo ni Vivian?
Oo naman.
At hindi alam ni Early to?
Ay, hindi, hindi.
Hindi. Ah, sige. Ah, Vivian, ito na lang tanong ko sa'yo. Nasa puso mo pa bang hindi kasuhan itong si Gary Kamingawan?
Kakasuhan ko na lang po.
Mhm.
Okay, sige, simple. Okay, Gary, <laughs> maraming salamat.
Ah, sige, sige, sige. Okay, sige.
Eh, sige, sige, sige.
Hindi po naman dapat namin kakasuhan kung uuwi siya. Eh, mas pinipili niya po talaga yung ano eh, yung
Hmm.
Babae.
babae. Wala na po kaming magagawa doon.
Ma'am, with all due respect naman, no, tinanong ko kasi siya kanina, diretso. Ah, kung sino pipiliin niya, sino mas kasama niya. Ah, sabi niya po kasi talaga, again, I'm sorry, I just have to tell the truth, si Early po talaga ang pinipili niya, ma'am. So,
Hindi po kasi ang nangyari po kasi, nag-text po sa akin ng babae. Ah, ang dami niya pong text. Ang sabi niya po, ah, yung tatay, pag tinuloy niyo yung Tulfo, pag tinuloy niyo na pauwiin yung tatay niyo, total, inaangkin niyo naman tong tao na to, kahit ibato ko yan sa inyo ma- para mahawaan kayo ng COVID. Sabi niya, itutuloy niya na lang din daw ang kaso para, hindi naman daw niya, ano eh, magkakaroon pa rin naman daw siya ng buhay kahit, mag, kahit daw makulong daw ang tatay ko eh.
okay, kayo rin naman, ma'am. Tumigil naman na siya magpadala ng pera sa inyo, buhay pa naman kayo. Kaya niyo naman nang tumayo sa sarili niyong paa. Huwag kayo magpapaipit sa ganitong klaseng lalaki, ma'am.
Opo.
Ah, matapang pa kasi magsalita, siya na nga yung mali. Ah, humihingi siya ng patawad pero galing sa ilong.
Oo nga po eh.
So, hindi po dapat talaga, alam mo na, hindi siya deserving ng patawad na binibigay sa inyo ng batas. Pag-isipan niyo po, ma'am, kasi hindi po ito madaling proseso. Si Gary may karapatan po yan maglabas ng nararapat niyang depensa. Kaya naman po ay may karapatan maghabol ng karapat ng mga ginawa sa inyong mali.
At magtatagpo po talaga kayo sa korte, ma'am. At magiging masakit po yun. Dahil magkikita at magkikita at magkikita kayo sa mga hearing at kailangan handa po kayo emotionally, physically, doon po sa proseso na yon. Kaya pag-iisipan niyo po yan, ma'am.
Kasi po, nag-try na kami mag-file ng kaso sa ah, Tanza, dito po sa Tanza.
Mm-hmm.
Yung babae po kasi, ang sinasabi niya po is tutulungan niyo din daw po, kakasuhan niya, at ano, tutulungan niya din daw po siya kasi naloko din daw po siya ng tatay ko.
Uh, I'm sure Attorney Sam knows as a prac- co-practitioner ng law, no?
Mm.
I think it's much better na i-bring up niya na lang as a matter of defense yung good faith niya.
Mm.
Unless, ito lagi ko sinasabi, isasama ka sa kaso unless sa pag-filing pa lang, sumulat ka na ng affidavit of witness mo. Diba? Kung willing siya magtestigo, then doon tayo maniniwala na tutulungan niya tayong mag-file ng kaso. Pero sa ngayon po kasi, sa hindi niya palang pagsagot, medyo nahihirapan na po ako maniwala, ma'am. Dahil kung tu- talagang gusto niya po kayo tulungan, edi sana po tinulungan niya tayo maglabas ng karagdagang impormasyon tungkol dito sa kasal ni Gary. Tignan po natin, ma'am, kung totoo bang tutulong siya or not. If not, kasama po siya dun sa kakasuhan, ma'am.
Yan.
Si Gary gusto makipag-usap. Bigyan naman natin ng pagkakataon.
Pwede ba tayo, pwede ba tayo mag-usap ng offline lang, Vivian?
Bakit?
Hindi, wag naman gano'n naman, Bian. Hindi naman siya sinasabi naman na kasi
Hindi na. Ano yung apelyido mo?
Eh, paano yung apelyido mo?
porkit mabilis mag Kilala, kilala mo naman ako magsalita, mabilis talaga ako magsalita, kaya may
Ano po ginamit mo?
Paano yung apelyido mo?
sakit kasi wala. Mag-usap na lang muna tayo muna ng ganyan. Huwag na natin pahabain pa to.
Hindi, Mio, lagi ka naman ganyan.
Di ba hahaba pag nag-usap pa kayo
Lagi kang nakikiusap noon
Sinasabi ko
offline?
eh.
naman sa iyo nga, uuwi naman ako.
Oo, yun nga eh.
Lagi kang nakikiusap, pinagbibigyan ka. Nakailang ulit na.
Eh, ito na nga, eh, ito nga, eh, sa kalagayan ko ba, sa, kalag,
Abuso na eh. Nakailang, nakailang ano ka na, nakailang patawad ka na namin.
sa kalagayan ko ba naman ito?
Ilang taon na, Mio.
Mag, eh, sa, sa kalagayan,
Hinanap ka pa nga ng mga anak mo eh.
sa kalagayan ko pa ba naman, sa kala,
Tapos ibablock mo kami sa lahat ng mga F B account mo. Ano ka ba naman, Mio?
sa kalagayan ko pa ba naman, yan, sa kalagayan ko pa ba naman ngayon to?
Naintindihan, naintindihan kita.
Naiintindihan ka naman namin. Eh bakit kailangan mo mag-block sa Facebook? Bakit mo kailangan hindi kami sagutin sa mga tawag namin?
Walang, eh, walang block na ngayon, hindi ko binablock.
Naiintindihan ka namin na may sakit ka. Ang kaso mo, noong mga panahon na umuwi ka ng Pilipinas, o umuwi ka ng Pilipinas, di ba?
O, o sige na, ganito na lang. Sige na. O, mag, tama na, tama.
Nabasa ko, may napanood ako na video mo sa YouTube.
Mag-usap na lang tayo na lang muna.
Ang sabi mo sa YouTube, umuwi ka para sa pamilya mo.
Pag-usapan na lang muna natin to.
Hindi naman pamilya mo inuwian mo, kabit mo eh.
Tayo na lang muna mag-usap. Oo na, mag-usap.
Yung mga vlog mo, pinapanood ko. Alam mo ba kung anong sinasabi mo doon?
Mag-usap na, mag-usap na lang muna tayo.
Ito no, nire-respeto ko naman, Gary, nire-respeto ko yan. Bibigyan kita opportunity kausapin sila offline.
Hindi, isang tanong
Pero,
Mag,
lang. Paano, paano ba yung...
teka, pababain muna natin yung galit nila para, ma- para naman level-headed sila pag nag-usap kayo.
Mm.
Ah, Vivian, bigyan mo ako ng isang pabor.
Po.
Ah, bigyan niyo ng pagkakataon pakinggan si Gary. I-consider niyo lahat ng sasabihin niya, tapos bumalik ka sa amin pag buo pa rin yung loob mo. Bakit? Kasi naniniwala ako na since kayo ang unang kasal, Baka naman may kakayahan tayong hindi mabuwag yan. Pero kailangan, syempre, maging responsable siya.
Nahihirapan ako, bungi ako.
Ganito, Gary, no?
Ah, sige po, sige po.
Bibigyan ko kayo ng pagkakataon mag-usap offline. Again, sabi ko nga, palamigin muna natin yung mga ulo.
Sige po.
Mahirap kasi mag-usap ng may mainit na ulo.
Ah.
Uh, minsan napapasabi tayo ng mga bagay-bagay na mabilisan. So, ganito.
Sige.
Bibigyan ko kayo ng pagkakataon mag-usap muna ng offline. Tapos balikan na lang kami kung buo pa rin yung loob nilang mag-file ng kaso. Total, napaliwanag ko naman na yung karapatan ng isa't isa. Gary, may karapatan ka rin naman mag-akyat ng depensa mo. Especially kung sa tingin mo, ang kasal nyo ay null and void from the very start. Kung ganun ang sa tingin mo, according sa Pulido na case recently published by Justice Hernando, July twenty-seven, twenty twenty-one ata. Uh, ayun, pwede mong erase yung nullity of your marriage as a defense in bigamy even without obtaining a prior ju- judicial decree. Sinasabi mo kasi kanina, Vivian, gusto mo pa rin alagaan si Gary.
Asawa ko po siya, tsaka syempre po, parte na rin po siya ng buhay namin eh.
Okay, mm-hmm. Sige. Uh, intindi ko yun. Uh, hindi ba dahil sa perang pinapasok niya?
Hmm. Hindi ho, ang tagal niya hong nawala, wala naman ho siyang narinig sa amin. Kahit nung panahon na ano eh, wala naman, kahit maliit ang padala niya noon eh, wala naman ho siyang narinig sa amin eh.
Okay.
Basta sin- kung kahit maliit yung binibigay niya noon, tanggap lang ho ako ng tanggap. Wala naman ho siyang narinig na reklamo sa akin eh.
Okay, sige.
Hmm.
Uh, yun lang yung mga kailangan namin marinig ni Attorney Sam, no?
Kasi po yung apelyido niya, sabi kasi sa akin po ni Early, ang passport na alam niya po na pangalan niya is Gary Agaton Mendiola, pati po yung driver license niya po.
Mababalik sa dati.
Paano po maibabalik po yun sa Kamingawan? Kasi passport niya.
Hindi mo nyo po kailangan ibalik sa kamingawan dahil forged documents po yun.
Hindi valid.
Ano po yun? Paano po yun? Forged document daw.
False documents po yan, ma'am eh. Hindi nyo po kailangan ibalik kasi hindi po official yung pagpapapalit niyan.
Ah,
Ang kailangan nyo po, kung gusto nyo, kasuhan nyo rin ng falsification si sir, tapos kasama sa order ng judge, i-order niya yung ating P S A para i-correct yung mga dokumento. Or expunge sa records lahat ng dokumentong meron nakalagay na Gary Mendiola. Ganun po yun, ma'am.
okay po.
Bilang babala sa lahat ng netizens na para possibly naiipit. Ang dami, I'm sure, ang dami mong nakitang ganito, Attorney Sam.
Hmm.
Yung gumagawa ng second identity to contract marriage. Delikado po yun. Uh, wag pong ganun. Uh, buti sana kung... Anyway, di ba?
Kung hindi sila mahuhuli.
Uh, <laughs> correct.
Pero katulad nito sa Facebook, ah, sa Facebook lang din nahuli.
<laughs> Ang galing. <laughs> Oo. Ay, maraming salamat sa social media. Anyway, ma'am, Ma'am Vivian, ganito po, bigyan niyo po ulit ng pagkakataon si Gary mapakinggan lamang.
Mhm.
Balikan niyo po kami agad. Kung buo pa rin ang loob niyo mag-file ng kaso, so be it. Kung hindi po kayo natuwa sa sasabihin niya, hindi siya agad uuwi or may iba siyang kadahilanan, kaso pa din, okay, contact us. Kami po tutulong sa inyo, kami po bahala. Okay, ma'am?
Sige, maraming salamat. Gary, make the best of the chance, ah. Ah, kausapin mo sila. Ah, sige, maraming salamat din. Magandang hapon. At si Early na hindi na sumagot, magandang hapon. Sana makipag-coordinate ka sa amin very, very soon. Okay.